Oh. Ayan yung aming palay.
Papapasukin ko na ulit mama pag umano yan.
Oo. Pa-diretso mo doon sa taas. Kasi huling tubig mo naman yan. Ayan oh. Ito guys, yung nalusaw ng ano. Nalusaw ng baha. Nasira yung tanim dyan. Kaya ganyan kaliwanag yan.
Iwan eh.
Ah.
Ayaw magpaiwan.
Ito talagang banana to, no?
Hmm.
Ayan yung nagka-diferensya eh, yung maberde na yun.
Hmm.
Yun yung kinalawang, ano?
Hmm. Oo.
Nagsasabay-sabay lang eh. Oh.
Pinakakita ko papasok ko dito.
Oh, da. Kapal ng ano, tubig. Oh.
Tubig ito, pumapasok pa ro, sa hindi kita
Ang ganda ng palay sa kabila. Syngenta. Itong sa amin, silate. Ayan yung bunga. Mapula na yung sa amin. Hanggang doon sa kubo. Hanggang doon sa may ano, akasya. Paikot. Pumapasok pa tubig? Eh, open mo lang. Malakas pa?
Papasok ko,
Sige, paano mo na, open mo lang.
papasok ko sa isa. O, para pag ano na, mababaw yan, papasok yan.
Ayan guys, mainit na. Medyo maganda-ganda na yung pula ng aking palay dito. Ayan. Ito, nagdala ko ng ano, sample. <laughs> Ayan oh, mahinog na dito, no?
Ano?
Hinog na dito. Mapula na.
Kaya ano ko ng tubig na yun.
Oh. Ah. Ayan, tubig, lalim. Ito, hinog, hinog na. Ba't ka nauna dito na hinog? Oh?
Hindi nasaktan yan ay.
Ha?
Yan yung mga hindi nasaktan.
Oo. Yan yung unang tanim, ano?
Oo.
Ito. Umithit ng ano, tubig. Yan, sa ano, solar. Oh, ito yung katabi namin. Ano naman to? S L A twenty. Ibang variety naman ng palay ito. Sa amin S L eight, kabila S L A twenty. Yung doon sa kabila ng sapa, ano? Lo, Syngenta.